Make a wish.
Saang impyerno ba kita nakita?
Bakit? Isang impyerno ka ba nanggaling?
Ayusin mo pagsagot mo, bata. Nakita mo buhok ko, kulot. Ugali ko, kulot din.
Ang buhok ko, unat. Pero ang utak kong kulot. Kaya yung buhok mong kulot, gusto mo unatin ko?
Matigas ka.
Diyos!
No! Ano ba?
Trouble sa labas eh.
Magkamatay na kayo lahat dyan! Huwag lang itong mamatay!
Salita. O dito! Dito! Di ako humingi ng tulong sa'yo. Bitaw mo yan. Kaya ko yan. Doon ka. Abanta mo yan.
Si Mama! Sinabi ko sa'yo, huwag kang makialam. Sige, laban! Mm, mm. Sige. Lalamunan mo. Ah. Hindi ka pala marunong humawak ng itak, lalabang sa akin? O, yan. Oh. O, no? Ang bagal-bagal mo dyan. Sige! Yung kaliwa! Iturin mo! Wala itatagal sa'yo yan! Huwag ka magulo dyan. Nanonood ako. Baldado ko sa akin ngayon. Ah! Masakit sa matang panoorin ka. Sobrang bagal mo. Di mo to. Oh! Baldado.
Paano mo nalaman kung saan ako nagtatrabaho? Paano mo nalaman ang bagong pangalan?
Kilala mo naman ako, Waldo, di ba?
Kilala mo naman ako paano ako magtago.
Sabihin natin, ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko, kaya...
Doon ka pa rin ba sa dati nagtatrabaho?
Makakakalas ba ako? Ang totoo, may naghulog sa akin. Sunog na ako. At alam kong kung saan ka naroon, ay ligtas ako.
Hindi ka na kasi siguro.
Sorry, Tina. Akala ko sila Guido na naman eh.
Um, nakita ko kasi kanina na meron kang dumating na bisita. Kaya, dinalan ko kayo ng makakain.
Halika, tuloy ka.
Hindi ko alam na may baril ka.
Ah, sa kanya to.
Pulis ba siya?
Hindi, ah, siya si David, kaibigan ko. David, si Tina.
Sige, tutuloy na ako.
Ah, ah, Tina. Salamat ulit ah. Pasensya ka na sa nangyari.
Okay lang yon.
Mapagkakatiwalaan ba siya?